Mga ka-four parents, welcome back to my channel. Bali ngayon, ipapakita ko sa inyo ngayon yung 4th cash out ko kay Kumu. So, ito siya. Ganito uli, ang gagawin natin is pupunta tayo sa profile. Then, pindutin natin yung wallet. So, ayan, as you can see, makikita nyo po dyan yung coins, yung diamonds ko, and then yung experience points. So, pipindutin natin tong redeem. Ayan, makikita natin kung magkano siya. So, ilalagay lang natin dito yung kung magkano yung ating i-withdraw. Ay, mali. 204, 192. So, ayan. Then, pagkatapos nyong pindutin yan, pipindutin na natin yung withdraw. Then, pipindutin natin tong confirm. Pindutin natin ang confirm. Lalabas yung enter your passcode. Enter natin yung passcode. So, pagpindot natin ng confirm, ayan na po yung lalabas. Hooray! So, ibig sabihin, successful na siya. Then, babalik lang po tayo sa wallet. As you can see, makikita nyo dyan, wala na po yung diamonds. Zero na po siya. Then, dito na po siya nakalagay. Nasa cash out po. Mag-iintay po kayo ng 3 days para pumasok po siya. So, ayan po. Oh, nakikita nyo, yan po yung converted amount and then yung kung magkano siya sa peso. So, ayan mga ka-fur parents. Medyo laylo muna tayo sa dog information. Bali, ito muna is, ano ba tawag dito? Earning up naman po muna tayo. So, maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa vlogs ko. Kung may mga question po kayo, pwede po kayong mag-comment doon sa videos na napanood nyo. Sasagutin ko po yan, kaya lang hindi nga lang mabilisan. Kasi minsan busy din po. So, ayun po. Maraming salamat po sa lahat-lahat. God bless po.